Hello mga idol. Alright. Dito tayo ngayon sa Daet. Kararating lang po natin at marami pang pasahero dito, mga biyaheng pa Maynila. Nakapila po is seven oh three. Yan, ating D L T B. Alright.
Oh my God! Wow!
Mga idol, ang dami pasahero. Kanina umalis yung two eight four, punong-puno po, standing. Yan. Maraming pasahero dito na nakabuking. Yan, puro biyaheng Cubao. seven thirty ang alis po na ng ating seven oh four. Yan, seven thirty. Yan, marami pong pasahero ngayon, mga paluwas. Alright. Ito yung ating bagong rehab na unit ng D L T B ko. seven oh four. Yan, mga nakabuking po lahat yan mga idol. May mga ano pa mamaya, alas otso, alas nuwebe, mga naka-schedule. Yan. Pareng rapper, shout out.
Shout out, pare.
Yan, alright. <laughs>
Welcome back, Daet.
Alam na this. Yan, nagdadatingan po yung mga ano, at saka may nagpapabuking pa doon, mga loads. Ayun po ang booking area. Ayan o. Ayan, shout out po sa ating mga taga-Daet. Ayan, may upuan po doon sa loob. Ayan, marami pa po mga parating na mga tricycle po dito na mga nakabuking, mga loads. Alright. Mga paluwas. Mga ilang araw pa, mga pareng Richard, na marami pasahero.
Oo, hanggang ano yan, next week. Sigurado yan. Dahil pasahero, kulang pa talaga sa bus. Kahit pa dalawang bus ang five train, kaya-kaya pa.
Ayan. Kulang, kulang ang unit natin. Sa dami ng pasaherong paluwas. Ayan, mga loads. Alright, tingnan ulit natin yung mamaya.